College day ko noon, naririnig ko na itong Manduyog Hills sa Banga, Aklan, pero hindi talaga ako nakapunta at nakaakyat sa bundok na ito.
Ano ro Manduyog gali ah? Pala yung Manduyog.
So ngayon, samahan nyo kami at aakyatin namin itong bundok na ito ng Manduyog Hills.
Dito kami sa issue Banga. Dito kami sa Manduyog. Aakyat daw kami ng bundok. Dito kami. Ayan. Sir, thank you. Biyak, biyak. Pathway ko lagi.
Ang Manduyog Hills ay matatagpuan sa loob mismo ng campus ng Aklan State University.
Pathway kasi may sasakyan eh. Ayan.
Nung time na college day ko, ang tawag sa lugar na ito na o ng campus na ito ay Aklan Agricultural College.
Parang UP. Parang UP din to eh. UP ng Aklan to eh. <laughs>
Ngayon, bali pinalitan na po ang pangalan ng campus na ito.
Sa loob po kami ng campus ng Aklan State University. Nandito po yung Manduyog sa loob. Kaya dito pala kainan eh.
So kung ating pong ikukumpara ito sa campus ng ibang mga universidad, para po itong UP Diliman dahil puro puno po ang makikita natin sa lugar na ito.
Hindi ka nakapasok na ako dito dati.
So naglakad kami papunta doon sa may first station na kung saan ay nakaantabay rin ang mga medical staff o ang mga volunteers.
25 piso multi. Pabalikat pala yun eh.
Mayroon pong mga Boy Scout at Girl Scout volunteers na ating nakikita dito sa paligid at ang mga kapulisan at ang iba pang mga institution na nagsusuporta sa lugar na ito.
Parang station to eh. Baka kasama sa station to. First station yata to.
Sundan niyo po ang isang matatawag kong achievement ang pag-akyat sa lugar na ito dahil napaka hindi po biro ay talagang sa edad po natin ito medyo hirap na po tayong umakyat, kaya pero talagang naabot namin ang pinaka-peak ng bundok.
Ah, dito pala ang entrance.
So samahan nyo kami at sundan sa video na ibinabahagi natin ito.
Ito pala Girl Scout. Sa Boy Scout. First aid. Oh. May first aid pa. Ayan. Donated by. Antabay pa yung mga Ambulance dito eh. So may first aid doon, may ambulance, yan. Police assistant din nila, yan. Doon.
Tulad nga ng naririnig ko nung araw na talagang maraming pumupunta dito sa lugar na to sa tuwing ganitong may okasyon, lalo na ang mahal na araw.
Kami. Taga-Banga pamilya
So sa ngayon nandito kami at umaakyat na dito sa bundok na ito ng Manduyog. Sa kauna-unahang pagkakataon ay ito ko na rin siguro mabubuo yung Station of the Cross ko na nagagawin dahil doon sa unang attempt ko sa may Station of the Cross sa Nabas ay hindi ko na tapos kasi bumalik ako dahil sa napakatarik ng lugar na yon.
Pwede nga niakyat ng ano, motor.
So ngayon dito may kasama ako kaya talagang napilitan din tayong sabayan sila sa pag-akyat ng bundok na ito.
Boy Scout, Boy Scout ang nag-assist. Hindi ka magsindi dito. Dami nila. Ay kaming nagpe-prayer, mga grupo sila. So may mga estudyante rito nag-assist. Manduyoghills. Ito po ay matatagpuan sa loob ng campus ng Aklan State University. Dito sa Banga, Aklan. Ayan, may station dito. Ayan, station 3 na. Jesus Falls the first time. Ayan, si Mrs. nagsisindi ng kandila.
Habang nasa kalagitnaan kami ng station, ng mga station na ito ay parang iniisip ko parang hindi talaga namin kakayanin yung pag-akyat, pero paunti-unti kasi yung lugar hindi naman siya talaga hagdan eh.
Tapos na. Muna tayo. Dahan, mabilis naman maglakad siya.
Paakyat lang talaga na yung yan nakikita nyo yung parang bundok lang talaga na palihis yung kaya medyo talagang nakakapagod.
Maganda nga akyat.
At pero itinuloy pa rin namin dahil sabi ko kakayanin ko ito dahil gusto ko talagang maabot yung pinaka-peak ng bundok o kung nasaan na naroon ang cross, ang Holy Cross na makikita natin kapag nasa ibaba tayo ng bayan ng Banga.
Third, fourth station. Ayan, fourth station. Jesus meets his sorrowful mother. Fourth station.
Sila, mga volunteer. Fifth station.
Trail.
<laughs> Oh. Bakit?
Halos makikita nyo na si Mrs. ay humahawak na lang sa gutter para lang patuloy na makaakyat. At nakita ko na may mga matatanda din na halos pababa na sila mula sa itaas.
Sixth station.
Kaya sabi ko kung nakaya nga ng mga may edad-edad sa amin na ito na umakyat ng bundok na ito, bakit kami hindi, parang kasi parang pakiramdam ko parang talagang susuko na kami.
Veronica. Seven.
Yung parang hindi mo na itutuloy yung pag-akyat kasi nga talagang mararamdaman mo talaga ang pagod, basang-basa nga ng pawis yung bukong katawan eh. So sabi ko makakaya namin ito paunti-unti. So yun, at talagang pinagpatuloy namin yung pag-akyat ng bundok.
Jesus speaks to the woman of Jerusalem. Eighth station. Ito medyo matarik-tarik yung daan dito eh. Pero sa ano no, ang sarap ng hangin dito no. Di mo mabatyagan ro init.
Yan. May mga volunteers dito. 9. Jesus falls 8, 9. Na. Akyat pa rin. Papunta na tayo ng 10 station. Yan, medyo matarik-tarik na ng konti.
Kung ating titingnan dito sa video ay parang pantay lang yung lupa eh, pero napakatarik po niyan. Ayan, tingnan mo si Mrs. pa konting lakad lang humihinto kasi nga hirap na rin siya eh.
Ha?
At pagod na rin.
Wala na. 10 na.
Pero lagi lang, sabi ko, wag kang ano, dahan-dahan lang at mararating din natin ang itaas.
Station 10 na pala to. 10. Punta na kami ng 11 station. Pagod. Basa ng pawis.
Meron pa akong naobserbahan sa aming paglalakad na ito o pag-akyat na ito na kung sa bawat station na aming nararating ay parang nagkakaroon ka talaga ng confidence sa iyong sarili na ipagpatuloy mo ang pag-akyat sa bundok na ito.
11. Kalahati, mahigit kalahati. Jesus is nailed to the
Pag narating mo ang bawat station, parang nakakakuha ka ng lakas ulit at panibagong lakas ulit para aakyatin ulit ang susunod na station.
wala na, nila. Manduyog. Banga. Jesus dies up in the cross. Yan.
Yun ang nararamdaman ko talaga nung time na inaakyat namin ang bundok na ito.
Station 12.
Dalawang station na lang. Ay, may exit to. Sa kaya pupunta yan? Hagdan, pababa. Ah, diretso siguro yan. Ah, mas mabilis dito pag bumaba. Yun, oh. Malapit na to sa may parking ano. Malapit ra no. Pag naog mo yakara. May parkingan ba siyakyan niya to? Ito ka to ra. Lapit gali yan. Oo. Ah, ito man gahapon. Lapit no. Pag ano ta dali ay. <laughs> Ito ka tingagis dagong mo. Yan, station. Asan yung cross dito? Station 13. Jesus is taken down from the cross. Yan, si Mama Mary. Si Jesus Christ.
Akala ko pagdating namin ng station 13, isa na lang, sabi ko, isa na lang station at nasa pinaka-peak na kami ng bundok.
Ay, grabe kay hingal. Dahan-dahan lang talaga ang pag-akyat. Ayun na yung cross, oh.
Pero hindi pa pala, may isa pa palang station after ng station 14.
Ayun yung cross, oh. Station of the Cross. Ayun yung pang 14.
Aakyat ka pa ulit gamit ang talagang stairway na papunta ron sa pinaka Holy Cross, doon sa pinaka-peak ng bundok na ron ng Holy Cross na ito, na kung saan ay kapag nasa ibaba ka ng bayan ng Banga, makikita mo ang tuktok na ito na may kung saan naka tayo ang cross na ito.
Ito yung 13. Dito ka dadaan. Ayan. Mag-aakyat ka doon. Punta roon. Ayun. Ayan ang station cross, oh, sa taas.
So yun, nakikita nyo yung cross na yan.
Kaya lang dito ka pa, maglalakad ka pa rin.
Yan ang pinaka-peak talaga. Pero yung station 14 na nasa ibaba pa pala.
Doon.
So talagang hirap na hirap ka na sa pag-akyat papunta dun sa station 14.
Ayan, enter.
Mayroon pa palang stairway na aakyatin ka bago mo marating ang pinaka-peak ng bundok na ito.
Ah, ito yung pinaka 14 station. 14 station. Tapos, akyat ka sa taas. Yan, oh, Jesus laid in the sepulchre.
Nagulat ako dahil kung saan magsisimula na sana akong humakbang papunta dun sa Holy Cross.
Ayan oh.
Nakita ko si Mrs.
May stairway pa.
nandun na pala siya sa may gitna.
Punta dun sa pinaka-cross talaga.
Sabi ko, ba't ang bilis nun? Nakatakyat na kaagad siya dun sa itaas. So sinundan ko siya at talagang hirap na hirap na rin ako. Pero pinagpatuloy talaga namin ang pag-akyat. Kaya naabutan ko siya sa may gitna ng stairway. So pinauna ko siya at pinagpatuloy namin ang paglalakad.
Dahan, dahan.
So dahan-dahan at talagang mararamdaman mo na yung sobrang pagod talaga dahil hindi naman mainit ang araw kasi nga may mga puno na
Hingal na. Pugkuan ay.
nakatunghay sa mga daanan, kaya yung walang sikat ng araw na tumatama sa katawan mo kundi yung dala lang ng talagang init ng panahon at hindi ganun ka ano eh, hindi masyadong mahangin ang lugar nung time na inaakyat namin ng Holy Cross.
Ayan oh. Yan na yung cross. Oh. Hingal. Kaya na. Dandahan lang.
Pero pinagpatuloy pa rin namin talaga ang pag-aakyat diyan ng paunti-unting lakad, paunti-unting paghakbang. At napakasarap sa feeling talaga na nung narating namin ang ibabaw ng tuktok ng bundok na ito na kung saan naroon ang Holy Cross ay napakasarap talaga sa pakiramdam.
<laughs> Hingal na si Mrs.
Ayan o, makikita nyo, tumatambay pa si Mrs.
Tarik. Ayan oh.
sa stairway para lang magpahinga.
Nandito na kami sa halos tuktok na ng bundok. Oh. Dali. Ayan. Ating din na kami.
Ganap na naming narating ang tuktok at talagang ang sarap sa pakiramdam nung makita mo yung maaliwalas na paligid ng Aklan na kung saan ay nakaharap sa bandang Kalibo o yung pinaka-portion ng Barangay Tigayon.
Medyo sa taas. Kalibo na ra no. Harasin pagto highway nga raw.
So yun, nagstay kami ng mga ilang minuto
Ah,
Hato tulay it ano
para makapagpahinga na rin.
Kalibo.
LTO. Tatlong bridge ba?
Nag-usal ng kunting panalangin dito sa lugar na ito na kung saan ay may maliit na chapel din.
Ah, oo, is Tigayon. Tigayon pala yan.
Nag picture taking sama yung iba pang mga
Dito na kami sa tuktok. Narating din namin yung taas.
nagsiakyat din sa lugar na ito.
Yung cross.
So, ang sarap sa pakiramdam nung nasa tuktok ka na ng bundok.
Sa wakas.
Ayan, may makikita nyo may maliit dyan na altar na kung saan siguro ginaganap din dito minsan yung baka nagmimisa rin sila rito.
May ano ma, donation box.
So, yun.
Magbigay ka nga doon sa ano.
Talagang na-enjoy namin ng gusto at talagang sabi ko nga isang achievement ito sa buhay ko na naakyat ko ang bundok ng Manduyog Hills dito sa lalawigan ng Aklan o dito sa bayan ng Banga.
Bebe, bebe, bigyan dito. Ayun yung cross. Siguro may chapel sila dito. Yan, may maliit na parang chapel. Siguro nagmamas din sila dito. Ito ginagawa yung misa. Ayan. Sa taas. Biro mo, ayan, ano. Sus, grabe. Hingalin ka talaga eh. Tigaktak. Ay. Isang achievement yan.
Muli po, maraming salamat po sa patuloy niyong panonood ng mga video na binabahagi natin sa channel na ito. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, din lamang po ninyo ang subscription button. Isama niyo na rin po ang notification bell para sa tuwing nag-upload po tayo ng video, ng mga bagong video na i-upload natin sa channel na ito ay manonotify po kayo kapag nag-upload po tayo.
Kami ng isang bundok sa
Sa inyo pong lahat, maraming salamat po muli at naway nasiyahan kayo sa ibinahagi nating video sa channel na ito.
narating din namin yung pinaka
Mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat.